Lingao, para po kayo ay maliwanagan. Ang CPP, NPA, NDF ay hindi lang po yung armadong ini-interview mo at natutulog ka sa kampo nila Ka Roger nang ikaw ay nag-i-interview pa sa mga documentary mo. Alam naman namin at alam ko na nililinyahan ka nila noon pa para ikaw ay maging exclusive sa documentary mo. Pero mali pong sinasabi mo na hindi totoong may sabwatan o pakikipagkonsabuhan si Speaker Martin Romualdez at ang kanyang mga grupo sa CPP, NPA, NDF sapagkat ang mukha ng CPP, NPA, NDF sa urban operations ay ang kanilang party list sa loob ng Kongreso. Si France Castro, si Raul Manuel at Arlene Brosas ay mga CPP, NPA, NDF urban operatives. At ang mga grupong kinakausap ni Teddy Casino at mga grupo ng bayan ay mga urban operatives operating in favor of the CPP, NPA, NDF. Ito po ang naging kakutsaba at operator ni Martin Romualdez, Ma'am Lorraine.
May tanong ako. Oh, may tanong.
Kung ang objective ng politika ay hindi naaayon sa kabutihan ng higit na nakararaming mamamayan, nagsisilbi lamang sa interes ng iilang pamilya at politiko, hindi pa rin po magbabago at lalago ang lipunan. Precisely kung bakit nag-survive ang CPP, NPA, NDF, hindi dahil magaling sila, kung hindi palpak ang matagal na panahon ang pamamahala. Mabuti at inayos ito ng isang Rodrigo Duterte, hindi niya lang natapos. Hindi rin siya perpekto, may mga kahinaan siya, pero kalakhan at malaking bahagi ng kanyang pamumuno na ipakita niya na ang susi pala, totoong good governance. At ang gobyerno dapat lumubog at dumapo sa mamamayan and bring the people on the side of the government, and the government must deliver the resources, the services, and become the great arbiter and equalizer for the people. Kasi sabi ni Ma'am Lorraine, gusto ko yung quotation niya. Sa panahon ng mga kagipitan at kahirapan, walang matatakbuhan ang mamamayan kundi ang gobyerno. Kung ang gobyerno ay bulok at umaalipusta at nagsasamantala at pinaghaharian ng ilang politikong ganid sa pondo at kapangyarihan, ang taong bayan ay talagang madaling ma-recruit at ma-radicalize. Yan ang pinakita ng panahon ni Rodrigo Duterte at naging effective ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict.
Eric, ito pa. Okay, I will continue what you're saying, Eric, no?
Yes, ma'am.
Tapos yung ibinigay namin kay Bongbong, President Bongbong Marcos, ay isang bansa na dapa na ang CPP, NPA, NDF.
Correct.
Pero anong ginawa ng Speaker of the House? This is what we're talking about when we're saying politics.
Isa pa yun.
Politics, very bad, rotten, gutter politics na ang nasa isip lang niya to perpetuate himself in power, nakipagkuntsabahan sa mga komunistang terorista na nasa loob ng Kongreso na kung saan ay napadapa na natin na ngayon ay nakakapag-recover, no?
Isa yun.
So
Konsinti at pinababayaan siya ng nakaupo at inihalal na Pangulo.
hindi lang lumalabas. That's very apparent, very clear.
At yun ang ngayon ang pattern. Oo, yun ang pattern ng question ng mamamayan.
Yes.
Pupunta natin yan, Brother Franco.
No, Eric, Eric, because when we were detained illegally, did the president say anything?
Wala. Tahimik.
Buong mundo nagsalita na nun. Buong mundo nagalit na nun. No, pero siya nagsalita, wala.
Okay, so may okay niya, may approval niya yon.
Correct.
Yung panggigipit sa media. Meron ba siyang sinasabi ngayon tungkol sa SMNI na siya lang ang makakapagtapos nito?
Yes.
Yung kalokohan na ginagawa ng NTC na kahiya-hiya.
At ng MTRCB.
No? At saka ng MTRCB, meron ba? Wala. Tikom ang bibig niya. So, ibig sabihin, may approval niya ito at ni Lisa Araneta.
At dahil dyan, maririnig nyo kung bakit pumunta sa Korte Suprema kahapon ang mga kasama namin ni Ma'am Lorraine at ni Brother Franco, kasama siya upang idulog sa kataas-taasang korte ang ganitong paglapastangan at pang-aabuso sa poder at kapangyarihan na pinababayaan or even kinukonsente na nakaupong administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. kasamang pinsan niya.
Tapos ang paghain ng apela ng Sonshine Media Network International o SMNI sa National Telecommunications Commission o NTC, sa Movie and Television Review and Classification Board at sa Court of Appeals, kasunod ang tinanggap nitong suspension order, ang mga mismong mga mamamahayag ng network ang dumulog naman sa Korte Suprema. Sabay-sabay na nagtungo sa SC Martes ng umaga ang mga anchor ng SMNI, gaya ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque, iba pang mga on-air personalities at mga reporter para personal na kwestiyonin sa korte ang ipinataw ng 30-day preventive suspension at ang indefinite cease and desist order ng NTC laban sa network. Naghain ang mga ito ng petition for certiorari and prohibition dahil sa grave abuse of discretion sa panig ng NTC. Matatandang ibinase lang ng NTC ang kanilang suspension order sa naging pagdinig ng Kamara. Napag-alaman din ng mga petitioner na ang NTC ang tumayong complainant, judge at tagapataw ng parusa sa network. Ayon kay Attorney Roque, batay sa rules ng korte, walang karapatan ng NTC na i-revoke o tanggalan ng operasyon o prangkisang network. Korte lamang ang makakagawa nito o kaya sa pamamagitan ng pagpasa ng batas na nagpapawalang bisa sa prangkisa ng kumpanya. Umapela din ang mga mamamahayag ng network sa kataas-taasang hukuman na magpataw ng Temporary Restraining Order o TRO at Preliminary Injunction laban sa suspension order ng NTC. Naniniwala mga ito na ang kautusan ng NTC laban sa SMNI ay pagsupil sa ating press freedom at sa freedom of expression. Bukod dito, nadamay din ang kabuhayan ng mga mamamahayag dahil sa wala pang katiyakan kung kailan maibabalik ang operasyon ng network sa telebisyon at radyo dahil sa indefinite cease and desist order ng NTC na pinataw noong January 22. Narito naman ang mga naging matapang na pahayag ng mga mamamahayag ng SMNI.
Naririto po kami ngayon, ang mga program hosts at mga mamamahayag ng SMNI para itaguyod po ang pinakamataas na batas sa ating bayan, ang Saligang Batas.
Ayun, tapang talaga ni Attorney Harry Roque, mga kababayan po natin. So pinangunahan niya nga ang pagdulog sa Supreme Court patungkol sa issue nitong SMNI, mga kababayan po natin. So ano kaya ang magiging decision ng Supreme Court ha, sa kanilang idinulog, mga kababayan po natin. So marami sila dito, ano, kilala po natin yung mga mas mataas na posisyon diyan sa SMNI. So abangan po natin yan, mga kababayan po natin. Pero sa ngayon, pakinggan muna natin ang naging reaction ni Ka Eric at Dr. Lorraine Badoy patungkol sa isyung ito.
Mr. Speaker at mga
Ayun, Mr. Speaker na naman po, mga kababayan po natin. Ano?
Kasama niyang mga congressman. Alam ko po na sa tingin ninyo, kayo po ang pinakamakapangyarihan sa bayang ito, lalong-lalo na na ikaw ay pinsan ng presidente.
Yun ang <laughs> sinatawag ata nilang peking Panginoon <laughs> na nasa House of Representatives. Di lang ako sure ha, mga kababayan po natin, kung siya nga ba o may mas mataas pa na Panginoon naman nasa House of Representatives.
Pero bagamat kayo po ay tunay na mga pangyarihan, bagamat naisara niyo po ang aming istasyon, bagamat naapi niyo po kami panandalian, hindi po kayo ang pinakamataas na batas sa bayang ito. Ang tawag po sa pinakamataas na batas ay ang saligang batas. Narito po kami ngayon para idulog na kinakailangan itaguyod na naman ng Korte Suprema ang supremacy ng ating saligang batas na siyang nagbigay ng kalayaan ng malayang pananalita at malayang pamamahayag sa aming mga TV hosts at mamamahayag ng SMNI.
What NTC has done to us has curtailed our rights to the freedom of expression and our rights to freedom of press as stated in Article 3, Section 4 of 1987 Constitution. Ang aming pong ring ipinupunto po dito, kung kami nga po, mga reporters ng SMNI, ay hayagang nagsuporta, ang katangi-tanging nagsuporta kay Pangulong Marcos noong eleksyon. As a matter of fact, kami po ay may dedicated coverage kay Pangulong Marcos during the election. Kung sa amin nga po ay nangyari ito na sumusuporta sa gobyerno, paano na lang po sa inyo, mga alternative media, ano na lang po ang mangyayari sa inyo sa mga hindi sumusuporta sa gobyerno, sa mga hindi sumusuporta sa Pangulo? May mensahe rin po kami sa mga nasa likod po nitong pagsusupil sa amin. Kung inaakala po ninyo na natatakot po kami sa inyo, nagkakamali po kayo. Sad to say, ikanalulungkot po namin sabihin sa inyo, mission failed po kayo. Hindi nyo po kami nasupil. Kami ay magpapatuloy sa aming mandato. Kung inaakala nyo po na kami ay natatakot, baka baliktad po. Baka ginaganito nyo kami dahil kayo po ang takot sa SMNI.
Naku po, buo talaga ang tapang na itong mga SMNI reporter, mga kababayan po natin, na tinapatan, ano, nilabanan itong at ginawa sa kanila umano nitong NTC at ng pamunuan ng House of Representatives. So, syempre, kasama na rin po itong MTRCB na sinuspindi nga itong Laban Kasama ang Bayan at ang programa ng dati nating Pangulo na gikan sa masa para sa masa.
Gobyerno. So balik ano, ayusin natin yung tamang relasyon dito. Sila ang matakot sa atin. Okay? So yung even those who are not from SMNI, no, let's say ABS-CBN or even ano, yeah, all of that, we are really fighting for all of us here.
Tama and klaro, ma'am. ABS, TV5. Yeah, agree.
Okay?
Kaya nga nag-transcend na beyond sa partisan issue ng SMNI. Hindi na lang po kami ito. Sapagkat malinaw po na walang kapangyarihan ang Kongreso, ang lower house of the or House of Representatives, na tanggalin ang prangkisa ng SMNI until 2044 unless there will be a law passed by both houses, Senate and them. Dahil hindi nila magawa na brasuhin ang Senado sa maling hakbang na mangbubusal at maglabag ng karapatan sa malayang pamahayag, inikutan ng batas. With the consent and favor coming from the President himself, pinabayaan na imanipula ang NTC at ang MTRCB. Dito po tayo nanindigan. Bakit? Ang unang humingi ng ulo ng SMNI at ng programa dito, lalo ng Laban Kasamang Bayan, ay sila France Castro, Raul Manuel at Arlene Brosas. Pero several years ago, hindi nila magawa sa previous government. Hindi nila magawa sa unang termino, unang taon ng termino ni Pangulong Marcos Jr. nang buo pa ang totoong unity team. Subalit, nang magkaroon ng political bickerings at conflict, si Martin Romualdez sa kay Sara Duterte bilang Vice Presidente, ginamit niya ang CPP, NPA, NDF, naggamitan sila at tinarget nila kagad ang isang plataforma na dito na ihahayag ang katotohanan hindi nabubusalan at hindi natatakot ihayag. At ang CPP, NPA, NDF, ulitin ko kay Ed Lingao para po kayo ay maliwanagan. Ang CPP, NPA, NDF ay hindi lang po yung armadong ini-interview mo at natutulog ka sa kampo nila Ka Roger nang ikaw ay nag-i-interview pa sa mga dokumentary mo. Alam naman namin at alam ko na nililinyahan ka nila noon pa para ikaw ay maging exclusive sa dokumentary mo. Pero mali pong sinasabi mo na hindi totoong may sabwatan o pakikipagkonsabuhan si Speaker Martin Romualdez at ang kanyang mga grupo sa CPP, NPA, NDF sapagkat ang mukha ng CPP, NPA, NDF sa urban operations ay ang kanilang party list sa loob ng Kongreso. Si France Castro, si Raul Manuel at Arlene Brosas ay mga CPP, NPA, NDF urban operatives. At ang mga grupong kinakausap ni like Teddy Casino at mga grupo ng bayan ay mga urban operatives operating in favor of the CPP, NPA, NDF. Ito po ang naging kakutsaba at operator ni Martin Romualdez, Ma'am Lorraine.
May tanong ako. Oh, may tanong.
Nako po mga kababayan po natin, yan na naman, matinding pasabog na naman itong binitawan ni Ka Eric. At ang tinatamaan dito ay itong si House Speaker Martin Romualdez na naman po. Kaya ano na naman kaya ang magiging action na gagawin nitong si House Speaker? Nako po, matindi pa naman yun mga kababayan po natin. At mukhang pikunin pa naman yon na kapag makarinig lang ng mga ganitong allegation. Nako, talagang gagawa siya ng paraan. So kagaya ng ginawa niyang pagpapakulong nito sa dalawa, ngayon na take down ang kanilang network. So naka-temporary na under suspension at indefinite po mga kababayan po natin itong suspension. So ibig sabihin, walang kasiguraduhan kung kailan i-restore Kung kailan sila ulit maka-operate sa pre-radio and television, mga kababayan po natin. Kaya abangan po natin ang mas mainit pa na talakayan ni Ka Eric, Dr. Lorraine Badoy at ni Brother Franco dito sa kanilang programa na Laban Kasama ang Bayan. Ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa mga maiinit na isyo at sa mga pasabog ni Ka Eric at ni Dr. Lorraine Badoy? Iwag-iwan na po dyan ang inyong komento, mga kababayan po natin. So yan lang po muna ang ating bagong reaction video. Maraming salamat.